Para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one. Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Ito hong Unity Walk na mga grupong suportado ang P U V Modernization, kasado na.
twenty sixteen Arbitral Award sa South China Sea, muling pinagtibay ng Pilipinas at Germany na pinal at legal.
Ilang mangisda naman sa Bataan, lubos pa ring naaapektuhan ng oil spill.
Carlos Yulo, isa ng two-time Olympic champion.
Ito namang Kingdom of Jesus Christ, tinapatan ang pabuya ng D I L G. Makapagbibigay ng impormasyon kung sino ang nag-donate ng ten million para hanapin si Pastor Quiboloy, bibigyan naman nila ng twenty million pesos.
At taas sahod sa mga government employee, hindi kasama ang mga uniformed personnel.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life.
Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Lunes, mga kabrigada, August five, twenty twenty-four, kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita.
Mga kabrigada, aabot ho sa limang libo hanggang sampung libong mga drivers at operators ang inaasahang makikilahok sa Unity Walk ngayong araw bilang pagprotesta sa resolusyon ng Senado sa pagpapasuspindi nitong Public Utility Vehicle Modernization Program. Bagamat inulan kaninang madaling araw, sinimula ng protesta ng mga grupong suportado ang P U V M P sa Mabuhay Welcome Rotonda dyan ho sa Quezon City kaninang alas sais huyan ng umaga. Ayon ho sa kooperatiba at korporasyon ng Alyansang Pilipino para sa Modernisasyon, convener na si Ed Comia, magkakaroon din ng sabay-sabay na protesta sa ibang bahagi ho ng bansa, partikular na sa Cagayan de Oro at Cebu City. Samantala, magbibigay naman ang Philippine National Police ng parehong seguridad at tulong sa mga maapektuhang commuter ngayong araw. Bukod naman sa P N P, mga kabrigada, magpapakalat ho ng mga libreng sakay ang L T F R B at ang M M D A at pati na rin ang grupong Manibela.
Brigada Balita Nationwide.
Yung twenty sixteen Arbitral Award sa South China Sea, muling pinagtibay ng Pilipinas at Germany na pinal at legal. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Muling pinagtibay ng Pilipinas at Germany na pinal at legal ang twenty sixteen Arbitral Award sa South China Sea. Sa joint press statement matapos ang bilateral meeting sa pagitan nina Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior at German Federal Minister of Defense Boris Pistorius, kapwa rin pinagtibay ng dalawang opisyal ang kanilang matibay na pangako sa kalayaan sa paglalayag alinsunod sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Inihayag din ni Secretary Teodoro ang pasasalamat sa Germany sa matatag na suporta sa international law. Nangako rin ang mga opisyal na mapalawak pa ang training cooperation at bilateral exchanges sa pagitan ng dalawang bansa. Ang Germany ang isa sa oldest defense partner ng Pilipinas sa pamamagitan ng nineteen seventy-four Administrative Agreement. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa kaugnay na balita mga kabrigada, ang Pilipinas at Germany rin ho, pinagtibay naman ang Defense Agreement. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinagtibay pa ng Pilipinas at Germany ang military cooperation nito. Ito ay sa ilalim ng isang Defense Cooperation Agreement na nilagdaan ni na German Defense Minister Boris Pistorius at ng Philippine counterpart nito na si Defense Secretary Gilberto Teodoro. Ayon kay Teodoro, pagtutuunan ng naturang kasunduan ang mutual understanding pagdating sa kakayahan, training at palitan ng impormasyon. Ilan sa mga pangako rito ay ang long-lasting relations sa pagitan ng mga armed forces at ang posibilidad na pagsusupply ng Germany ng military equipment sa bansa. Mababatid na target ng Pilipinas na mapalakas ang ugnayan nito sa Asia-Pacific region sa gitna ng nangyayaring tensyon na dulot ng China sa South China Sea. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inaasahang darating ngayong araw ang barko ng Vietnam Coast Guard sa bansa para sa apat na araw na pagbisita nito. Bahagya pagdaong ng V C G C S B eight zero zero two sa patuloy na pagsisikap ng Philippine Coast Guard at ng V C G na palakasin ang kooperasyon at mutual understanding. Ayon kay P C G Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan, mahalaga ang pagbisitang ito para sa ugnayan ng dalawang bansa. Inaasahang may lulang humigit kumulang walumpung tripulante ang nasabing barko.
Brigada Balita Nationwide.
Bumaba naman ang farm gate price ng mga isda sa lalawigan ho ng Bataan matapos ang oil spill. Mula huyan sa lumubog na M T Terranova ayon huyan sa pambansang lakas ng kilusang mamamalakaya ng Pilipinas. Kabilang ho sa pagbaba ang presyo ng uh, Sardinella Albelia. Saad ho ni Pamalakaya Chairperson Ronel Arambulo, kahit na hindi kontaminado ang mga nahuli nilang isda at malayo sa tumagas na barko, ay binabaan ho ng mga fish traders ang presyo na nagdulot naman ng epekto sa kanilang kita. Hinimok naman ng grupo ang Department of Agriculture at ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na opisyal ho na magpatibay ng isang hakbang upang direktang makakuha ng mga agri-fishery products mula ho yan sa mga lokal na producer sa makatwirang presyo. Ayon ho sa Pamalakaya, mga kabrigada, nasa nine thousand ang mga mangisda sa Bataan ang direktang naapektuhan ng oil spill at fishing ban sa bayan ng Limay.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Sports.
Mga kabrigada, muli na namang nanguna ang Filipino gymnast na si Carlos Yulo matapos na masungkit ang gold medal sa men's vault finals kagabi sa Paris Olympics. Gumawa ng kasaysayan si Yulo dahil ito ang unang pagkakataon na dalawang gold medals ang maiuuwi ng isang manlalaro sa Olympics. Matatandaang siya rin ang nanguna sa men's floor exercise noong Sabado. Samantala, umakyat na ang Pilipinas sa pang dalawamput isa sa medal tally ng twenty twenty-four Paris Olympics matapos ho ang panalo ni Yulo. Pilipinas din ang nag-iisang bansa mula sa Southeast Asia na nakatanggap ng medalya sa ngayon. Nagpaabot naman ng pagbati si Pangulong Bongbong Marcos kay Kaloy at sinaluduhan nito ang muling tagumpay ng manlalaro kasama na ang mga Pilipino.
Brigada Balita Nationwide.
Lubos ding ikinatuwa ni Senador Bong Go ang panalo ni Carlos Caloy Yulo sa twenty twenty-four Paris Olympics. Ayon sa senador, ang panahong ito ay nagbibigay ng malaking karangalan sa buong bansa. Bilang chair ng Senate Committee on Sports, tiniyak ho ni Senator Go na patuloy niyang susuportahan ang mga manlalarong pangarap ding maging kampyon. Hamon daw ito sa pamahalaan na maipagpatuloy pa at mas palakasin ang mga programa sa sports upang mabigyan ng pagkakataon at inspirasyon ng iba pang mga atleta na maipakita ang kanilang gilas at galing.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, magbibigay ng dalawampung milyong pisong pabuya ang Kingdom of Jesus Christ sa mga makapagbibigay ng impormasyon kung sino ang nag-donate ng sampung milyong pisong pabuya laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Ayon sa legal counsel ng pastor na si Attorney Israelito Torreon, interesado at handa ang K O J C na harapin ang pribadong individual na ito at kung ano ang ikinagalit kay Quiboloy. Dagdag pa niya, naghahanap din ng impormasyon ng mga opisyal ng K O J C sa umano'y assassination team na binuo laban kay Quiboloy. Nang tanungin kung paano nila i-verify ang impormasyon tungkol sa plano ng pagpatay, sinabi ni Torreon na ito ay pagpapasyahan lamang ng mga opisyal ng K O J C.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang pagdinig hinggil ho sa di umano'y paggamit ng sobrang puwersa ng P N P sa pagsisilbi ng warrant of arrest kay Quiboloy. Sisimulan ho yan mamaya. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakatakda ng simulan mamayang alas diyes ng umaga ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs ang pagdinig hinggil sa di umano'y pag-raid ng mahigit isang daang operatiba ng Philippine National Police o P N P sa operasyong naganap sa lugar ng Kingdom of Jesus Christ o K O J C noong June ten. Kasunod ito sa inihaing resolusyon ng Senador Robin Padilla upang maimbestigahan
Ang di umano'y tensyong nabuo rito kung kaya't may ilang misyonaryong napaulat na nasaktan. Matatandaan layunin ng nasabing operasyon na masilbihan ng warrant of arrest si Apollo Quiboloy at ang iba pang limang individual dahil sa kasong child and sexual abuse at human trafficking na siyang inisyu naman ng Davao Regional Trial Court Branch twelve at Pasig Regional Trial Court Branch one fifty-nine. Sa kasalukuyan, bigo pa rin ang otoridad na mahuli si Quiboloy. Bagamat naaresto na nito ang isa sa kapwa-akusado nito na si Pauline Canada. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, siniguro ni House Speaker Martin Romualdez na maglalaan ang Kamara ng pondo upang suportahan ang konstruksyon at pagsasaayos ng barracks ng mga sundalo sa ating bansa. Sa kanyang pagbisita sa headquarters ng eleventh Infantry Division ng Philippine Army sa Camp Teodulfo Bautista sa Jolo, Sulu, pinuri nito ang mga sundalo dahil sa tapang na ipagtanggol ang soberanya at demokrasya ng Pilipinas mula sa internal at external threats. Binigyang diin ni Romualdez ang kahalagahan ng pagtitiyak sa kapakanan ng mga sundalo sa pamamagitan ng paglalaan ng komportableng housing quarters. Bubuhusan ng pondo ang pagtatayo ng mas maraming barracks at aayusin ang mga umiiral na housing facilities na posibleng isama sa proposed twenty twenty-five national budget. Ang ating mga tropa anya ang pinakamahalagang component ng National Defense Program, lalo sila ang naatasang protektahan ng bansa mula sa anumang banta upang isulong ang kapayapaan. Patunay umano rito ang iba't ibang bahagi ng Mindanao kabilang ang Sulu na kinailangan makipamuhay at resolbahin ang mga hidwaan at ngayon tinatamasa na ang pagsigla ng ekonomiya.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang taas sahod sa mga government employees, hindi raw ho kasama ang mga uniformed personnel. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ng Palasyo ng Malacañang na hindi kasama ang mga uniform personnel sa dagdag sahod ngayong taon. Ayon sa Presidential Communications Office, nakasaad sa Section two ng Executive Order Number sixty-four na tanging mga civilian government personnel lang ang sakop ng salary adjustment. Maliban sa mga uniform personnel, hindi rin kasama ang mga job order, contracts of service at ang mga nasa consultancy o service contracts na walang employer-employee relationship. Nabatid na magiging epektibo ang taas sahod ng mga government employee labinlimang araw matapos mailathala sa Official Gazette ang naturang E O. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Balita.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, mahigit isang libo tatlong daang individual na nabiktima ho ng kalamidad sa Metro Manila at ilang lugar sa Luzon ang nahatiran ho ng tulong ng Brigada Group, kasama po ang One Tahanan Party List. Kabilang ho sa mga nabigyan ng tulong ang mga residente ho ng Malabon City, Marikina City, Tanay Rizal at sa Marilao, Bulacan. Matatanda ang lubos na naapektuhan po ang mga lugar na ito dahil sa kamakailang hagupit ng Bagyong Carina at ng Habagat. Ang ilang bahay ay nalubog sa lampas-taong baha, habang iba naman ay na-wash out ng tuluyan ang kanilang mga kagamitan. Ngunit sa pinagsamang tulong ng Brigada Group at One Tahanan Party List ay muling nabigyan ng pag-asa ang mga lubos na naapektuhan.
Salamat po sa brigada sa tulong na handog na pantawid gutom po. Yun lang po. Maraming maraming salamat po. Hindi ko alam kung paano magpapasalamat din sa, sa nangyari sa amin ngayon. Pangalawang pagkakataon na nangyari sa akin to, na wash out talaga. As in, walang natirang gamit kahit isa. Kaya salamat po ulit sa brigadang hatid tulong niyo sa amin.
Po ay lubos na nagpapasalamat sa Brigada News Manila sa kanilang binigay na relief sa amin. Sobrang malaking tulong po sa amin po. Thank you, thank you so much.
Maraming salamat sa brigada na, na may natanggap kami na ano namin, relief. Maraming salamat.
Maraming salamat, Brigada Group, One Tahanan Party List at lalong-lalo na po sa inyo mga kabrigada sa walang sawa at walang kapagurang pagtulong sa mga nangangailangan. Kayo man ay maaari rin pong maging kabahagi ho nito. Makipag-ugnayan lamang sa pinakamalapit na Brigada News F M stations sa inyo pong mga lugar. Muli, maraming maraming salamat po.
Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, ngayong buwan ng pagpapahalaga sa kalusugan ng mata, hinihikayat ng Department of Health na magpatingin sa mga doktor upang maging maayos at malusog ang inyong mga paningin. Maaaring alagaan ang mga mata sa pamamagitan ng pagkain na mayaman sa vitamin A tulad ng kalabasa, kamote at carrots. Makatutulong din ang sapat na pahinga sa mata tulad ng pagbabawas ng oras sa harap ng mobile o computer screen. Ang paalalang ito hatid sa atin ng Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
Brigada Weather Update.
Mga kabrigada, mahigpit hong binabantayan ng PAGASA ang namuong low pressure area na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Huli po yung namataan mahigit one thousand one hundred forty-four kilometers east, northeast ng extreme northern Luzon. Bukod pa rito mga kabrigada, isa pang L P A ang binabantayan ng PAGASA na nasa labas naman ng P A R. Sa ngayon, hindi pa ho inaasahan na magiging bagyo ang dalawang sama ng panahon.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at ang Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of